<laughs> Yun guys, dumating na yung
Three, four.
<laughs> Yun guys, dumating na yung uh, crankcase ng Bajaj at tinanggal tinanggal na yung uh, pina-machine shop nila dati at ibinalik yung stock. Ayan. Uh, yun naman ay magandang diskarte nung nagpagawa. Yan. At itong bearing, original na bearing ang ilalagay. So, yon. Gawin na natin yan.
Yun guys, uh, pagpasensyahan nyo na ang kuha sa video dahil uh, ito'y naka-stand lamang at wala akong taga-hawak mga guys, so pagpasensyahan nyo na. So ayan mga guys, uh, in-install ko na yung makina, yung transmission. Una, uh, yung sigunyal at sumunod yung uh, mga transmission niya. At importante yung mga guys ay malinis yung mga gear, gearings at nalagyan ng langis. So hindi ko na yun napakita yan sa video mga guys, uh, dahil sa uh, wala akong tagahawak. So yun. At um, kung makikita nyo, nililinisan ko yung yung pinanggalingan ng uh, gasket maker o yung pandikit na nilagay nung unang gumawa nitong motor, motor na ito. So yon, importante ay malinis bago natin uh, ilagay yung yung kaasawa nitong crankcase cover na ito. So yon, uh, abangan nyo lang yung uh, magiging finished product ng uh, ating project mga guys. So yon, kailangan malinis ang makina, sa ganun ay walang uh, maging problema at hindi babalik yung ating customer. So yun, at Uh, sa tingin ko ay malinis na. So lalagyan ko na yan ng pandikit. Ito ay walang kwan mga guys, walang gasket. Uh, yung paper, gasket paper. Ang inilalagay lang dito ay manipis na uh, liquid gasket o anong gasket maker ang available sa inyo. Ay pwedeng gamitin yon. Basta manipis lamang ang pagkakalagay mga guys. Dahil once na maparami at pag nilagay niyo yung crankcase cover ay mapipisa yon at pupunta sa loob ng makina yung, yung excess na pandikit. So yun yung magkokos na magbabara sa mga butas na dadaanan ng langis. So importante yung mga guys, dahil kung uh, yun ay hindi maganda yung pagkakagawa, sigurado babalik yung customer at mababack job tayo. Yun naman ay pag na-back job at pag nangyari yun, uh, sayang yung pagod natin at hindi na tayo babayaran dun, kundi uh, gagawin natin ng libre. So yun mga guys, nilalagyan ko ng uh, gasket maker yung yan, yung pagitan. Manipis lang. Nang sa ganun ay hindi siya uh, pag, pag tinakpan, hindi na papasok sa loob yung, yung excess na pandikit. So yun. Yan mga guys, uh, makikita nyo yung resulta o yung magiging uh, kalalabasan ng ating project. So yun, uh, maraming salamat mga guys sa inyong suporta, sa inyong
So ito na yung uh, finished product na ating ginawa. Wala naman naging problema at wala
Sana all.
success mga guys yung ating overhaul. So yun, maraming salamat uli sa inyong panonood mga guys. Kung meron kayong katanungan o suggestion, uh, malaya kayong mag-comment sa baba. So yun, hanggang dito na lang ang ating video. God bless sa inyong lahat.